Hello guys, today is August twenty-five, twenty twenty-three and today is our family day pero tatlo lang ulit kami. Kami lang nila mama. Wala kasi yung kapatid ko tsaka yung asawa niya. So pagka ganun, commute lang kami at saka dyan lang lagi sa S M Molino para madali lang umuwi. Ganyan. Tapos, ayan, medyo makulimlim, nag-uulan kasi may parating na naman na bagyo. Pero ano naman, tumihinto naman siya, humihinto-hinto. Kaya pwede pa rin kami lumarga. Ayan. Ito yung aking makeup of the day. Ayan. Simple-simplihan lang, fresh-freshan. Insert ko na lang dyan guys yung mga makeup na ginamit ko. Tapos sa accessory ito. Wala tong grado. Pang Japons lang. Kasi sayang yung mga pinagbibili kong ganito. Less than one hundred siya. Hanapin nyo na lang sa aking mga Shopee haul. Tapos ito yung aking O O T D. Ito nabili namin to sa S M. Mura lang to eh. Mga nasa one twenty. Tapos ito, short bigay ng kapatid ko. Ito, hiniram ko kay mama. Hiniram ko yan kay mama kasi gray to. Feeling ko naman pwede iterno sa ano, kulay blue yun. Blue nga ba yun? Tama, blue. Pwede naman siguro iterno dito sa gray. Tapos, itong Relos watch, bigay ng sister ko para terno dito. Tapos, silver. Nag-silver ako ngayon kasi feeling ko mas bagay siyang silver na accessory. Saka may touch of blue na isa. Ayan. Tapos, syempre, ipit. Dahil, maya mag-iipit ako for sure. Dahil, itong buhok ko kapag natutuyo, nabubruka. Kaya kailangan mag-ipit. Tapos, sa bag ko ito. Ayan. Free lang to ng Boysen. <laughs> Ayan, may nakalagay na Boysen. Pakita ko nga sa inyo. Boysen. Free lang siya. Maganda naman siya eh, oh. May zipper dito, meron din dito. Saka maluwag din siya sa loob. Marami ring malalagay. Sayang, hindi nagagamit. <laughs> Kaya ginamit ko ngayon. Ginamit ko makeup, guys. Una muna itong No Shine Quick F X Mattifier Primer. Next, itong Ashley Shine Green Tea B B Foundation. Ito, pwede pa ito isang gamitan. May laman pa rin siya guys, kaya hindi ko muna tinapon. Sunod, itong Ashley Shine na cream concealer para sa under eye and pimple marks. Tapos, ang ginamit kong pang-set ng powder ito. Ito, matte loose setting powder. Ito kasi naubos ko na itong Careline. Simot na simot na yan. Ito na yung huling beses na makikita nyo siya. Kasama na siya sa aking mga M T. Ayan. So, susunod na mga araw, ito yung makikita nyo. Ito sa Miniso to eh. Tapos, pinang, ano ko, lip and cheek. Itong E B Advanced Lip and Cheek Stain.
Pinangkilay ko ito, Flormar. Liit na lang nito, guys. Ganyan na lang siya kaliit. Pero makikita nyo meron pa laman kaya syempre gagamitin pa yan ng lola nyo. Pero hindi sayang. Flormar yan, guys. And lastly, itong Daniel Watermelon Facial Mist. Ginagamit ko siya as makeup setting spray. Namin ulit mag-inasal. Ayan, nakakain kami. Unti lang tao ngayon, surprisingly. Ano oras na ba pa? Bakit parang unti na lang tao? Ayan. Saka sago. Barbecue. Nakadalawang rice lang. <laughs> Ikaw dalawa lang din. Ayun si Papa. Dalawang rice lang. Hindi tayo pwede sa ano, buffet. Ah, gusto mo ba magpicture? Ah, may paganyan-ganyan na si S M niya. <laughs> Saka nilalagyan na lang ilaw yung mga escalator nila.
Wala na upuan dito.
Ang ganda ng flowers. Ganda. <laughs> Ang cute nung ano. Ito yung mal... Ito, ganda.
Kano yan?
<laughs> Cute. Oo nga eh. Ha? Ang ganda. Ang ganda.
Dito?
Hindi. Oh, pang spray ng hininga.
Pang anong hininga? Di ba may...
Ang ganda. Ganda.
Kano?
Ayan. Agay, messenger bag.
Ito.
Ang laki niya. Hindi ko masyadong bet.
Hindi mo bet?
Oh, cute.
Ito?
Ito.
Hmm? Mahal.
Ang ganda ng sapatos. Oh, two hundred na lang siya.
Ate,
Mga sapatos.
fifty percent yan.
<laughs> Kulay pink.
Sapatos?
<laughs> Hmm. Ayan, uuwi na kami. Saglit na saglit lang talaga kami pagkatatlo lang kami mag, nag-S M. Bili lang ng ano, Pan de Manila. Pang merienda namin. Sa bahay na lang kami magkakape para matipid. Sandali lang talaga kami kapag kami lang tatlo. As in, two hours lang kami. Pag naikot na namin, uwi na kami. Ayan na naman yung tren, oh. Ayan. <laughs> Ayan na naman.
Yan mo na yan. <laughs> Yan, ano mo? I-re-reels. Oh, wala? Bakit?
Wala daw stock. Ba't mama, ano, parang laging walang stocks ang Pan de Manila?
Oo nga eh, wala silang ganun.
Oo. Parang lagi silang, ano, nalulugi na ba sila? Wala daw ingredients. Limitado na lang tinda nila, hindi kagaya dati madami. Ayan, bread to. Bili kami ulit. Wala kasing tinapay sa ano, Pan de Manila. Kaya dito na lang. Pero yung mura lang bibili namin. Yung nakaraan din. Ayun o. Na, nandito kami sa Jollibee dito sa Pag-asa kasi hinintay pa namin si Papa. Bumaba kasi siya ng ano, ng hardware. Eh, mainit maghintay sa labas. Bili lang si Mama ng sundae para pwede kami tumambay dito. Ha? Lipat tayo? Sundae lang. Asan niya? Ano itong flavor nito?
Peach.
Peach. Ito, chocolate. Pero mas bet ko yung sundae ng McDo kaysa sa Jollibee. Sarap, ma. Ano yan? Ah, mangga yan? Hindi mo. Hindi masyado mo. Yan. Unti lang yung nakukuhanan ko pag dito sa S M. Kasi minsan, onti lang yung display na bago. Tapos, syempre, kakagaling lang namin dito, doon din last week. Kaya yung mga display dati, nandoon pa rin. So, hihintayin lang namin si Papa. Tapos uwi na kami. Wala pa si Papa. Kailangan ubusin na natin bago dumating si Papa. <laughs> Baka magpabili din yun. <laughs> Bumili ulit ako ng ano, yung fresh, ano tawag dito? Breath mist. Yan. Mura lang to, ninety-five pesos. Di ba bumibili ako nito dati, nung bago magkapande, magka-COVID doon. Ayan. Eh, kasi ngayon, pwede nang tanggal-tanggalin yung mask. Kaya, ano, dati kasi nung nagka-COVID, pwedeng ano na, kahit mabaho hininga mo, nakamask naman. <laughs> Ito guys, ano, pink Himalayan salt. Mild mint lang siya. Ayan, tapos with pink Himalayan salt, antibacterial, alcohol-free, paraben-free, fluoride-free, triclosan-free, ten milliliters. Ayan. Ayan yung mga ingredients niya. Ito yung pinili ko. Yung isa kulay green eh. Parang ano siya, aloe, aloe, parang aloe vera ba yun? Hindi ako sure. Basta nakita nyo naman yung sa video kanina, yung sa clip. Ayan. Ito, nagustuhan ko yung kanyang uh, packaging. Yung kulay niya, kulay pink.
Dati kasi may nabibili ako nung matagal na matagal na, siguro ilang years na, na breath, breath spray din. Ano, matapang yun. Tapos, nag-aano yung ngala-ngala ko, parang sa sobrang tapang nag, nag-aano, na nakakamanhid ng ngala-ngala. Masyado matapang yun. Ito, maganda siya kasi hindi siya, hindi ganun yung effect sa akin eh. Tapos nakakabango nga siya ng hininga. Ayan, kanina mabaho. <laughs> Kasi syempre kumain. Alam niyo naman yung toothbrush, saglit lang ang ano nun, ang effect nun. Ayan, kaya kung emergency, kailangan nyo magsalita at wala kayong mask. Eto, ganitong brand, anuhin nyo kasi hindi siya masakit sa ano, hindi nakakadry ng ngalangala. Ayan, okay siya. Yung dati rin na ginamit ko eh, yung kulay, ah, blue, blue ba yun? Basta ganito din tatak. Iba lang flavor, ibang variant lang siya, ganyan. Okay din yun. Kaya lang na-expired na kasi nga, di ba, ilang taon din na hindi lumalabas, two years din yun. So, hindi ko na kailangan mag, ano, mag breath spray kasi sa bahay lang naman lagi. Tapos, nung pwede naman lumabas, lagi naman nakamask. So, parang feeling ko hindi ko na kailangan mag, ano, nag ganyan-ganyan kasi nakamask <laughs> naman. Yung mga conscious dyan sa hininga. Meron mga ganun tao na conscious sa hininga nila. Ayan, di ba? Kaya yung iba madalas mag-candy. Ito, okay din to. Recommended fresh na tatak sa Watsons. Yan, at saka sa mga nagyoyosi rin pala guys. Yung mga may, nagyoyosi dyan, di ba minsan. Ganyan, tapos o di kaya kakakain nyo lang ng puro garlic, onion, ganyan. Ayan, pwedeng pwede to.